Rodrigo Roa Duterte na sa Pilipinas ang lugar kung saan nakasadsad ang BRP Sierra Madre at hindi ito sakop ng teritoryo ng bansang China. Ito ang inihayag ng dating Pangulo sa kanyang programa sa Gikan sa Masa para sa Masa sa SMNI gabi ng Lunes.
Sierra Madre, where it is yung grounded ship doon or abandoned shipwreck, I don't know what is correct, or it is really a symbolic thing for us not to be there, to claim that it is ours.
Walang ibang dapat na umaaligid sa nasabing lugar dahil pagmamay-ari ito ng Pilipinas.
Yung pinuesto ng Sierra Madre sa atin yan. We claim the area to be ours, and it is ours. Is it not China? I do not believe that somebody else should be tinkering in that area because this, which is well and good. It is ours, and we are correct there.
Ang BRP Sierra Madre ay nakasadsad sa Ayungin Shoal na pasok sa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Ang nasabing pahayag ng dating Pangulo ay kasunod na naging matagumpay na panibagong resupply mission ng pamahalaan sa BRP Sierra Madre. Ngunit bago ito, nagbanggaan ang barko ng Chinese Coast Guard at resupply boat ng Pilipinas. Sinabi pa ng dating Pangulo na magpapatuloy lang anya ang tensyon sa pinag-aagawang teritoryo dahil ito ay isang contested area. Hindi naman anya sekreto ang nangyayaring gulo sa West Philippine Sea dahil matagal na itong nangyayari. Dapat lang anya ang iba yung pag-iingat para hindi sumiklab ang gulo. Anya, sa panahon niya noon, wala namang naging seryosong pangyayari kumpara ngayon.
At itong alitan, ano, sabi ko, it will continue because it's a contested area. Pero sabi ko, we are not really, we are aware of it actually. Hindi naman sabihin na it was kept out from the public view. We're aware of the tensions there rising. The temperature are rising there. Medyo mainit na. Pero with caution lang kasi we do not really want to go to war. If at all, usap lang. Nung sa panahon ko, not as serious. There was no, o kung meron man, if I am not mistaken, hindi ko na siguro na masyadong alam o naalaala. But it's not as stressful as what we believe we are in right now.
Kung siya anyang tatanungin, mas mainam na makipag-usap na lang, iwasan ang gulo dahil hindi natin gugustuhin ang giyera.
As a former public employee, if I will be asked what would be my stand, it is really just to save lives, less violence, let us not fight. We cannot afford to go to war, and let's just talk.
Maybe a little bit of diplomacy.
Ngunit nilinaw ng dating Pangulo na ayaw nitong manghimasok sa desisyon ng kasalukuyang administrasyon.
Ayaw ko mag-ano kasi kay Marcos na yan eh. It's his problem. I should not be giving instructions here of what to do kasi it would not be proper of me. If at all, it is my private opinion and it does not bind anybody except me.
Sa ngayon, nagtuturuan ang China at Pilipinas kung sino ang dapat na sisihin sa nangyaring banggaan ng barko ng dalawang bansa na nangyari sa pinag-aagawang teritoryo sa South China.